Ang buhok ni Charlie, guys. Kasi yan na nga, oh. Nag-iiyak ito siya, guys, pag hindi ako makita. Sa gabi, pag matutulog na ako, hinahanap niya ako pag naiwanan ko siya sa sala. Kaya hindi kami patutulugin yan pag sinasarado namin yung pinto. Mag-iingay talaga yan siya sa labas. Di ba, Charles? So, andito pa rin ako sa bed. Ayan, oh, ang daing balahibo, guys. Ito lang ang ano, eh, pag may aso. Kaya, sama na naman siya sa akin. At ako'y magnanap. Nagnanap kasi ako, guys. Ay, naglalaway ka, Charlie. Ayaw ko sanang ano, may aso dito sa bed. Pero nag-iiyak, guys, pag hindi ako makatabi o sa amin. Kaya yung anak ko napilitan bumili ng hagdanan at hindi siya makaakyat. Lalo na ngayon, talagang tumataba si Charlie. At saka pala, ibinalik ko na yung ano ko diyan, bird feeder. Feeder dyan, guys, para habang nakahiga ako dito, may makikita akong bird. At parang napansin ko, wala na ako nakikitang squirrel. Saka ang bird, hindi na kasing dami noon. Sa bagay ngayon, like kagabi, umuulan. Konti lang naman, pero enough na. Ayun, nagbasa ang lupa. Kaya hindi ako makabuelo sa garden ko ngayon na mag-garden. At siguro hindi pa alam ng bird na may nilagay ako diyang kainan. Di ba, Charlie? So anyway, balik tayo dito sa bedroom, guys. Nagpaayos nga kami ng ano. Ito siya. Ayan. Yung sa likod ko, guys, yun yung headboard ko na nasira. Ewan ko kung nakita nyo yung mga old videos ko. Hindi ko pa yan naayos. Aayusin ko na yan pag nakabili na kami ng headboard. Kasi gustong gusto ko yung headboard namin dyan dahil may salamin yun eh. Saka may napaglagyan ako ng mga Ano, tiniklop na damit. So, share ko lang sa inyo guys at ako'y masaya. It took 3 weeks bago talaga na nagawa lahat-lahat. At ito na nga ang kinalabasan. At kung hindi pa kami nagkaroon ng problema dito sa bahay na nawala kami ng 3 months dito dahil may inaayos na, yun na nga, leakage at ang daming kung ano-ano ng dagdag na problema ang nangyayari kaya lalo kaming tumatagal. So, okay na rin siya guys. Kung hindi nangyayari yon, hindi ko rin maisipan itong mga shelves dito. Tapos yun na nga, yung computer ng asawa ko, nilipat niya dito. So, another ano na nga naman, space kasi dyan nga yung drawers namin. Ibinigay na namin sa aming apo. Nasa computer room siya. Kaya, yun, para may mapaglagyan siya ng damit, binigay namin yung drawers dyan para sa mga damit. At ipakita ko nga pala sa iyo guys, talagang na-excited ako dito. Sana noon ko pa to ginawa, pero okay lang dahil pinalitan nga yung sahig. At sa closet, ano pa yun doon eh, rug. So pinatuloy-tuloy na namin pinapalitan yung sa looban. So ito ngayon guys, pakita ko sa inyo yung at last may mapagtambakan ako ng aking mga abubot. So guys, diba? Maganda. Organizer siya guys. Hindi man siya kamahalan. Ayan siya guys. So, compare doon sa dalawang shelves nandoon. Nilagay ko na lang yung aking mga bed cover sa itaas dahil di naman yan araw-araw na pinapalitan yung bed cover. Tapos ayun yung Sa mga blusa ko, ito sa pantalon, at pinasadya ko yan para sa mga papel-papel guys. Tapos ito, ay syempre yung panty, yung ano, dapat yan sa dress. Yan. Pero hindi naman ako nagdi-dress guys, hindi ako komportable sa dress. Bili ako ng bili pero nag-end up din na dinidispatch ako dahil hindi ako komportable. So, ganito ang nangyari. Ito yung lugar na ito is hers. At ipakita ko yung doon banda. Bali, hinati lang siya. Yung banda doon guys, sa asawa ko naman yun. So, at least pag naglaba ako ngayon, hindi na sumasakit yung ulo ko kung saan, saan ko pinagsasaksak. Ngayon, napakinabangan na talaga yung buong closet. At ito naman yung yan naman yung his. Di ba okay guys? Ano siya yung space saver. Space saver. Tapos dyan ko nilagay yung aking mga labahin. At okay lang naman dahil hindi ko talaga to sinasarado lagi dahil gusto ko makasingaw yung ano. Di ba gusto ko fresh na hangin may papasok dyan. So okay lang yung labahan ko dyan. At yung bintana ko naman dito, lagi yang nakabukas sa araw, lalo na pag andito kami. Kaya ganyan ang sitwasyon guys. At least natapos na siya. At thank you sa inyong mga panonood. At sana gumanda na ang araw. At may malaking kumot akong labahan at ayaw kong gumamit ng ano, I mean, gusto ko siyang isampay bago ko siya i-dryer pag medyo hindi na talaga siya basang-basa para makatipid ng kuryente. Di ba, Char? Okay. At ako'y magnanap guys dahil yung tulog ko sira-sira. At pag wala akong work, 4 hours lang ang tulog ko sa gabi, tapos magising, tapos matulog naman, katulad kanina, kagabi, natulog ako ng 11, 11:30 yata yun, nandun ako kay Sis Grace, Gracie and Mom. Tapos, nagising ako ng 3:45, tapos ngayon, Naantok na naman ako. Anong oras na ba? Ayan guys, 10:30. Kaya magigising ako niyan mga 12:30. Mga 2 hours lang naman ang itulog ko. At dito na lang ako magtapos guys. Okay? At maraming salamat sa panonood. Okay siya guys, diba? Space saver. Diba, Charles? At ako'y matulog na dito guys. Ayan, kasi tulunggis na talaga ako nitong nagkakaedad na, tulunggis na talaga. Thank you for watching.